Mga nananalagubang yan, oh. Mga nakapwesto na sila. Ayan, dami. Oh, dami sa kabilang ano, kabilang ilog. Ang dami rin nananalagubang. Ayan. Oh. Yan, mega loud shout out sa inyo lahat mga idol. Mananalagubang tayo. Sana humuli. At sila yung mga ano, nakakakuha na sa mga lupa, mga idol, nakakakuha na sila. Kaya sigurado lalabas ang mga salagubang ngayon. Tabi lang tayo mga idol. Ayun, dami na oh. Wala, <laughs> kadilim-dilim pa eh. Ayun pa oh. <laughs> Ayun, madaming lalabas ngayon ah. Madaming nakamba eh, no?
Mabababaw lang.
Oo. Tama.
Ayaw mo na.
<laughs> Ay mga idol oh. Dami na namin oh. Pero sigurado rito maraming huli dito mga idol. Ang dami. <laughs> Oh, magkano agad yan? 12. <laughs> Sa 4. <laughs> Dami lalabas dito, sigurado. <laughs>
Apat eh.
Oh? Ito, di pa umalis eh, nakakarami na oh.
Wala pang nagpaparamdam na mga lumilipad-lipad.
Kapal, kapal ng tulong sa salagubang dito.
Hello guys.
Pero ako nakaisa na. Ayan oh.
Iba, nagtsatsaga mag ano, bukal kasi nandun.
Okay, oh. <laughs> Ito mga idol oh.
Oy, oy.
Ah, ayan, nakakatatlo na ako.
Hihirit pa dyan.
Putik na yan, dami!
Tama na, ay.
<laughs> Yun.
Palipad ka pala.
Huli.
Nahuli ka na?
Putik na yan. Wala.
Ito, ang dami doon, oh.
Ay. Yun, nalaglag. Oh, dalawa. Oh. Puso. Dami. Jackpot. Kahit marami kami rito nanguha, marami pa rin nakakuha mga idol. Kumbaga jackpot kami lahat. Ayan, dami oh. Ito, dami oh. Dami na nalagubang oh. Kapal dito kanina. Jackpot tayo sa araw na to mga idol. Dami natin nakakuha. Daming nanguhuli. Nakita nyo, oh, parang Christmas light oh, lalo oh. Ay mga idol oh. Parang Christmas light sa mga idol oh. Ang dami. Dami na nalagubang. Ayun oh, mga idol. Nakita nyo yung ebidensya. Sa talagubang talaga mga idol, di palalagpasin dito. Kakabilihan na rin. Ayun oh, dami oh. Tapos na. Uwi na kami. Nag-enjoy kami lahat mga idol sa nangyari ngayong gabi. Jackpot kami lahat mga idol. Dami namin nahuli. Nakita nyo, daming ano. Parang Christmas light dito. Marami pang nakauwi niyan. Oh. Ang daming nalalagubang. Ayun, ano lagay yung ano mo?
Eh, naka 30 piraso lang ako, tanggalin yung zero.
Ay, bakit? Kaparami ah.
Eh, paano panghuhuli ko? Sombrero.
Dinadakma lang.
Hindi nga eh.
Mas madaling dakmain.
Wala nga.
Kumakapit sa daliri. Ano?
Ang dami nga dun eh, oh.
Kaya nga, dinadakma lang din mga bata yan. Kapag sinombrero, tuturit lang yun.
Hmm?
Ang kadami ah.
Ah, nakahuli ka? Nakakuha ka?
Oo, doon lang ang pwesto ko.
Bukas gagawa ako ng ano.
Ayan oh, mga ano. Para hanggang dito lang tayo.
Gawa tayo bukas.
Ay, business, sabihin nyo na. Ano? Ayun, bus, oh. Ayan oh, si Utol. Ayan. Ano, hanggang dito lang ang video namin. Thank you for watching. Bye-bye. <laughs> Ayan guys, yung huli ko, mga idol oh. Okay. Salagubang.